Ayon kay Leachon, labag sa saligang batas, sa sin tax law at sa Universal Healthcare Law ang di paglalaan ng subsidiya sa PhilHealth. Anya, ito unang pagkakataon na nangyari ito sa kasaysayan ng bansa na hindi binigyan ng pagpapahalaga ng presidente at ng Senado at Kamara ang kalusugan ng mga mamamayan na ginagarantiyahan ng konstitusyon.
Ngayon, si President Bongbong Marcos bilang Pangulo, hindi niya pinondohan yan. Bagkus siniro niya. So paano ho ngayon matutupad yung adhikain ng Universal Healthcare Law na mag increase ka ng benepisyo at mabawasan ang premium rate natin, percento ng ating G D P. So sa pagbibigay ng zero subsidy sa PhilHealth, pinapakita lang ho ng administrasyon at ng bicameral, ng lower house at ng Kongreso na hindi nila priority ang kalusugan ng bansa na.